Alerto na ang Department of Health sa inaasahang pagtaas sa kaso ng leptospirosis sa bansa kasunod ng ilang linggong pagbuhos ng malalakas na ulan at pagbaha bunsod ng mga bagyo at habagat. Sa ulat ngayong Sabado, sinabi ng DOH na nakapagtala na sila ng nasa 3,037 mga kaso ng leptospirosis mula Enero 1 hanggang Hulyo 19. Sa nasabing bilang, 1,114 ang naitala mula June 8 o isang linggo matapos magdeklara ang State Weather Bureau ng PAGASA ng tag-ulan. Mula Hulyo 14 hanggang 31, may naitalang 569 na mga kaso ang DOH Hospitals. Pinakamataas na kaso ang naitala sa East Avenue Medical Center sa Quezon City na may 32 kaso, Santa Ana Hospital sa Maynila na may 26 at National Kidney and Transplant Institute o NKTI sa Quezon City na may 19 na kaso. Kabilang sa sintomas ng leptospirosis, lagnat, sakit ng ulo, sakit ng katawan, chills at pamumula ng mata na mararanasan 2 araw o hanggang 4 na linggo matapos ang exposure sa leptospirosis. Payo ng DOH, mag-ingat ang publiko at ugaliin na sabunin ang katawan lalo na ang bahaging nalubog sa baha. Mag-monitor sa sarili para sa posibleng sintomas, kumonsulta sa manggagamot kung na-expose sa baha kahit walang sintomas at uminom ng gamot laban sa leptospirosis kung may reseta lamang ng doktor.